Magandang morning mga idol. So this morning mga idol, nandito po tayo sa ating munting garden mga idol. At kumuha na po tayo ng alugbati. So nag-harvest na tayo mga idol ng alugbati mga idol. So ang harvest natin mga idol dito lang banda mga idol. Ito lang sa may gitna mga idol dito. Ayan oh. Kasi malayo na sa ano natin itong mga nilagay na kawayan mga idol. Kaya kinuha na natin yung sa may gitna. Oo. Hanggang dyan lang tayo, hanggang sa may kalahati lang tayo. At saka yung sa pinakadulo mga idol, yung sa may gitna at saka papuntang dulo is sa susunod na rin din. Oo. Ayan po yung mga alugbati natin mga idol. Ayan o. Oh. Gumagapang na. Nasa taas na po siya. Pumatong na. So, yan ang dapat gawin kung may alugbati tayo para hindi madaling mamatay, you know? Kasi pag nasa lupa lang tapos pinutol yung pinakatalbos niya, so di magtagal yung pinakapuno niya talaga tatanda yan, tapos hindi na magkaroon ng talbos. Kaya dandahan yan, mamamatay. Kaya ganito yung ginawa ko mga idol. Nilagyan ko na siya ng ano, patungan o gagapangan para hindi madaling mamatay mga idol, no? Ayun, tingnan niyo mga idol, nasa taas na. So ito na yung na-harvest ko mga idol, no? Ito na yung nandito sa may balde mga idol, tingnan mo mga idol. So medyo marami ito mga idol, no? Ayan mga idol, oh. Oh, medyo marami yan. Yan po ang na-harvest natin dito sa may gitna lang, sa may bandang kalahati lang. So dito mga idol, dito banda mga idol, nandito yung ano natin, yung kangkong. So ang gagawin natin mga idol is kukunin natin yung mga yung nakadapa na, yung may mga tumutubo na na parang sanga. Yan oh. Yung may tumutubo na, yun ang kukunin natin para yung tumubo na italbos yung batang bata pa para lumaki siya. So, tulad nito mga idol. Ito. Ayan. Ito yung puno mga idol. So, ito yung parang sanga niya. So dapat putulin natin dito para ito tataba ito. No, tataba ito at dadami pa. Karoon siya ng mga sanga-sanga. So let's go. Let's go mga idol. Simula tayo doon mga idol. Ayan. Ito dapat mga idol. Ito mga malalaki na, mataba na. Tanggalin natin.
Yan, may mga sanga na mga idol. So, tanggalin natin yung puno niya para dadami yung sanga mga idol. Ayan oh. Ganito. Yan. Ito lang itira natin yung mga puno na may ano, may medyo sanga na. Ito, malaki na yung sanga niya mga idol. Kailangan na natin ito putulin mga idol. Yan. Yan. Malaki na yung ano niya oh. Kailangan putulin. Ito, may sanga na. Ayan na, may sanga na. Kailangan natin putulin to para mabilis lumaki yung pinaka ano niya. Parang sanga. Yan oh, daming sanga. Kailangan na talaga to. Ito. Oh, may marami ng sanga. Putulin natin itong yan tatlo ha. May mga sanga na kasi mga idol, kaya kailangan natin na putulin. Kailangan putulin para mas lumago pa ito mga idol. Yan oh. Ayun, mas ilalim dito. Kailangan natin putulin yan. Yan oh, yung pinaka ano niya, yung pinakapuno niya, nandoon yung sanga. Yan oh. Yung pinakasanga yan ah, may mga sanga-sanga na. Yan, ganyan ito dapat. Kasi ito, tatanda to eh. Kailangan natin tanggalin. Yan. Yan dapat. So, kita nyo na. Ganito mga idol oh. Kita nyo na. Ito. Tapos may sanga diyan. Ito. Parang sanga. So, dito mo putulin. No, para itong sanga ay tataba, no, lalaki. Ayan, oh, dalawa pa to oh. May pinaka puno talaga. So, ganito. Putulin mo dito, ganyan.
Mga ilang araw, tutubo yan, lalaki na yan. So ito yung mga naputulan ko dati mga idol, ito oh. Oh, di ba? Oh, gumanda yung mga dahon niya, yung tubo niya, no? Tumaba. So ganito lang gagawin niyo mga idol. Putulin niyo lang yung ano. Ay, meron pa doon mga idol. Iwan natin ito. Meron pala dito mga idol, oh. Ito dito. Yan. So maganda talaga mga idol, lagyan nyo na ng torang fertilizer mga idol, no? Pampataba. Kahit ano, basta pampataba mga idol, para lumaki yung ano niya, yung dahon, yung puno. So ito mga idol, may halong pula. Pula. May halong pula pala itong ano, ito. Seedling na ito. So dito, tanggalin natin dito. May pula. May halong pula ito. Tatanggalin natin dito. Yan, wala na. Kasi yung ito yung sanga niya dati. Kaya tumaba na. Ito may sanga dito mga idol. So may sanga dito mga idol ito. Kaya dito natin putulin. Yan. Ito wala pa. Antayin natin na magkaroon ng sanga mga idol. Tulad nito, may sanga na oh. Ito. Medyo nabali na. Medyo nabali na yung no tawan. Yan oh. Tingnan niyo mga idol, ito yun oh. Ito yung tumubo. Karoon ng sanga. Kaya dapat natin putulin dito. Ito. Para dire-diretso yung tubo niya mga idol, hindi na pupunta dito sa may pinakataas, no? Sa may dulong puno ganito. Hindi na makapunta doon. Kaya yung sinisipsip ng puno, yung ugat, hanggang dito na siya. Hindi na mapunta doon. Pupunta na dito sa may tumubong sanga. Kaya medyo magkaroon siya ng vitamins dyan. Ito maliit ito. Pero may tubo na. Yan, may sanga na oh. Putulin na lang natin ito para lumaki siya mga idol. Ganyan lang diskarte mga idol, no?
Pero dapat sa ganito mga idol, umbukin mo yung lupa mga idol. Umbukin mo para gumanda yung tubo niya mga idol. Yan oh mga idol oh. Nabali na. Sa sobrang taas na niya, nabali na yung pinakadulo, pinakapuno niya. Yan oh, may mga sanga na. Yan. Yan. Putulin natin. Yan oh, meron na. Ito na lang. Yan. Ito, marami oh. Putulin natin dito. Yan. Ayan mo na yung tingnan nyo, lumiit kasi nabawasan natin. Tutubo lang yan. Ayan mga idol oh. Tingnan natin to sa next nating harvest mga idol. So pangalawang harvest na pala to ano mga idol, no? Ayan, putulin natin dito. Yan. Putulin natin. Kasi may tumubo na oh. Dalawa na nga to eh. Yan oh. Yung isa, ayan ito, tanggalin natin to. Ano ba yan? Ah. Yan pala tong naputulan ko dati. Kaya yan oh. Yung sanga niya. Yan, lagyan natin yan. Hugasan natin yan mamaya. Ito mga idol oh. Tingnan nyo mga idol oh. Yan, yung mga sanga niya mga idol. Ayan oh. Yung sanga-sanga niya. Yun oh. Yan, ang gagawin natin dito mga idol, putulin. So dito natin, kasi may mga maliliit oh. Dito natin putulin mga idol. Yan oh. Ito may oh, meron diyan oh. Kaya dito sa may bali oh. Ito mataas na oh. Haba na. Ito may dalawa to oh. Kaya putulin natin dito. Yan. Wala to. Ito meron dito mga idol. Ayan oh. Yung pinaka ano no, yung maliliit yan oh. Hindi mo makita mga idol dito oh. Kita nyo na ito. Ito yung sanga niya. Ito, iwanan muna natin ito para palakihin muna natin yan konti. Si <laughs> dalawang ano lang, dalawang puno lang yan. Okay lang kung medyo malaki yung puno, medyo maliit pa. Lagyan pa din ng pataba yan. Ito mga idol, tingnan nyo mga idol. Ito yung pinakasanga niya oh. Kitang-kita nyo na oh. Ito yun oh. Yan, gawin natin, putulin natin dito. Yan oh. Ito pa, itong yung sanga niya oh. Ito. Ito. Oh. Putulin na natin dito. Ayan. Next harvest natin na yan. Tataba na yan. So ganyan lang. So, pag-isahin na natin yung na-harvest nating kangkong mga idol.
So ito na mga idol, yung harvest nating kangkong mga idol. Tingnan niyo mga idol, no? Ulam na. Ulam na natin to. So may alugbati tayo, may kangkong tayo. So, pili lang tayo kung anong unahin nating pagluto nito. So let's go mga idol. Paki-share yung video natin mga idol. At paki-like sa ating video. Huwag kalimutang i-subscribe yung YouTube channel natin mga idol ha. Amigos ni Vines, yung YouTube channel yan. Yung active din natin na Facebook page, ENB Shots, at active natin na YouTube channel, Amigos ni Vines. So, huwag kalimutang mag-subscribe mga idol at mag-share. Hanggang dito lang tayo mga idol at maraming marami pong salamat sa panonood. Bye-bye!